Putang ina. Grabe naman. Putang ina. Lintek. Tinitira ko. Putang ina. Grabe. Tangina yung punong yan, putang ina. Ang init-init talaga.
Hindi talaga maganda ang Agosto para sa Russia. At dahil ito sa Ukraine. Kita mo, kahit na hindi nagpatupad ng mga parusa si Pangulong Trump sa China at Turkey dahil sa pagbili ng langis ng Russia, patuloy pa ring ipinatutupad ng Ukraine ang mga parusa nito laban sa industriya ng langis ng Russia. Masama ang Agosto para sa mga oil refinery ng Russia, mga refinery na katumbas ng 14% ng kabuuang kapasidad ng pagpoproseso ng langis ng Russia, nakaranas ng kamalasan. Agosto 2, ang Novokuznetsk Refinery ay kumakatawan sa 3% ng kabuuang kakayahan ng pagre-refine ng Russia. Pagkatapos ay nagkaroon tayo ng Ryazan Refinery na kumakatawan sa 6%. Agosto 7, nagkaroon tayo ng Omsk Refinery na kumakatawan sa 2%. Sa Agosto 10 may Saratova tayo na kumakatawan sa karagdagang 2.5% na tatalakayin natin mamaya. Sa loob ng 10 araw, tinamaan ng Ukraine ang halos 14% ng buong kapasidad ng pagpipino ng Russia. Nagsisimula na akong mag-isip na ito ang dahilan kung bakit ipinagbawal ni Putin sa mga producer ng Russia na mag-export ng gasolina palabas ng Russia. Nagkakaroon sila ng kakulangan at hindi agad-agad makapag-operate ang mga refinery para maayos ang kakulangan na iyon. Ngayon, bago tayo pumunta sa pinakabagong pag-atake na isinagawa ng Ukraine ilang oras lang ang nakalipas. Habang nire-record ko ito, nagkaroon ng isang interesting na panayam si Pangalawang Pangulo J.D. Vance, kung saan pinag-usapan niya ang nalalapit na pagpupulong na magaganap sa pagitan ni Pangulong Trump at Vladimir Putin. Kaya pakinggan natin ang isang maikling bahagi mula doon.
Tinalakay natin ang panlabas na pulisya dahil inaasahang magkikita sina Pangulong Trump at Vladimir Putin sa susunod na ilang araw. Ano ang iyong inaasahan sa pagpupulong na ito?
Una sa lahat, malaking kredito ang ibinigay ko kay Pangulong Maria dahil ito ay isang malaking tagumpay para sa diplomasya ng Amerika. Kung babalikan mo, mahigit 3 taon nang nagaganap ang digmaang ito sa ngayon. Mahigit 1 milyong sundalong Ruso at Ukranyano na ang namatay at gaya ng sabi ng Pangulo, malamang na mas mataas pa ang bilang kaysa sa opisyal na tala. Wala pang malaking tagumpay. At sa loob ng 6 na buwan, ang Pangulo mismo Tinanong niya ako at si Secretary Rubio, kasama si Steve Witkoff, masigasig kaming nagtatrabaho para subukang masolusyonan ang problema. Isa sa pinakamahalagang hadlang ay sinabi ni Vladimir Putin na hinding-hindi siya uupo kasama si Zelensky, ang pinuno ng Ukraine. Eh napabago na yon ng Pangulo ngayon. Sinusubukan na nating ayusin ang schedule at iba pang detalye para makapagsama-sama ang tatlong leader at pag-usapan ang pagtatapos ng labang ito. Sa palagay ko, ito ang magiging kalalabasan sa huli. Tingnan mo, napakasimple lang talaga kung titingnan mo kung nasaan ang kasalukuyang linya ng contact sa pagitan ng Russia at Ukraine. Susubukan nating makahanap ng isang napagkasunduang kasunduan na matatanggap ng mga Ukrainian at mga Russian kung saan maaari silang mamuhay ng may kaunting kapayapaan, kung saan titigil ang patayan. Hindi ito magpapasaya ng husto sa kahit sino. Parehong mga Russian at mga Ukrainian. Sa huli, posibleng hindi rin sila masaya dito. Pero hindi ko iniisip na maari talagang maupo at gawin ang negosasyong ito kung wala ang pamumuno ni Donald J. Trump.
Ngayon, sa susunod ay pag-uusapan pa natin ang tungkol sa panukalang kapayapaan na iniharap ng US o Russia dahil mukhang nagkaroon na naman tayo ng problema sa pagsasalin, nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa kung ano ang sinasabi ng mga Ruso at hindi ito ang unang beses na nangyari ito. Nagsisimula na akong isipin na isa itong estratehiya ng mga Ruso sa halip na isang tunay na hindi pagkakaunawaan. Pero bago natin pag-usapan yan, pag-usapan muna natin ang oil refinery na tinamaan kagabi at kung bakit galit na galit ang mga Ruso. Kagabi, lumabas ang mga ulat na tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang Saratov Oil Refinery. Makikita mo ang malalaking apoy mula sa iba't ibang anggulo at kinumpirma ng gobernador na may nasirang industrial site. Pero hindi niya tinukoy na ito ay ang refinery dahil ayaw ng Kremlin na kumalat ang ganitong balita sa buong Russia. Gaya ng nakikita mo sa mapa sa iyong screen, ang refinery na ito ay humigit kumulang 500 kilometro o mahigit 300 milya mula sa hangganan ng Ukraine at mas malayo pa mula sa teritoryong kontrolado talaga ng Ukraine. At gaya ng napag-usapan na natin, isa ito sa mga pangunahing refinery sa loob ng Russia na gumagawa ng halos 2% ng kabuuang kapasidad ng Russia. Ngayon, syempre hindi ibig sabihin nito na mawawala na ang kapasidad na iyon para sa natitirang bahagi ng taon. Dahil sa huli, ang 2% kapasidad ay kumakatawan sa produksyon ng refinery sa buong taon. Pero maari nating ipalagay na pansamantalang hihinto ang operasyon ng refinery ng ilang linggo, marahil buwan, para ayusin ang mga nasirang dulot ng pag-atake ng Ukraine. Narito ang ilang mga clip na nagpapakita talaga ng lawak ng pinsala.
Bukod pa rito, ang pinakabagong impormasyon ay nagpapakita na 75% ng oil refinery na ito ay nilalamon ng apoy. Kaya may dahilan para isipin na ang plantang ito ay malapit ng tuluyang masira. Ngayon, sana nga ay totoo ito. At ang plantang ito ay hindi na talaga kayang ayusin ng mga puwersang Ruso. Ito ay isa na namang halimbawa ng mga drone ng Ukraine na tumatarget ng mas malalim at mas malayo sa loob ng teritoryo ng Russia. Kung ikukumpara sa nakaraan, kung saan ang mga naunang pag-atake ay nakatuon lang sa linya ng labanan sa timog at kanlurang bahagi ng Russia. Ngayon, ang mga drone ay kayang lumipad ng libo-libong milya sa loob ng teritoryo ng Russia. Sa katunayan, habang nire-record ko ito ilang oras lang ang nakalipas, nakatanggap tayo ng ulat na may drone na namataan mga 1,700 milya sa loob ng Russia. Narito ang clip niyon. Ang drone na ito ay nasa Komi Republic. At ito ang unang beses na may drone na umabot ng ganoon kalalim. Ang target ng drone ay isa pang Russian na refineria, ang Okta Oil Refinery, at may mga lokal na nagulat ng malalakas na pagsabog sa lugar na humigit kumulang 1,700 milya mula sa Ukraine. Ang mga pag-ataking ito ay may tunay na epekto sa ekonomiya ng Russia at sa federal na budget ng Russia. Ayon sa ulat na ito, ang deficit sa federal na budget ng Russia noong Hulyo 2025 ay lumaki ng 15 bilyong dolyar na lumampas sa taunang pagtataya ng Finance Ministry ng mahigit 25%. Higit pa iyon sa isang kapat at hindi pa nga tapos ang taon. Umabot sa 61 bilyong dolyar ang deficit para sa unang 7 buwan, 4.5 na beses na mas mataas kaysa noong nakaraang taon. At bukod pa dyan, isang bagay na sumisira sa buong kalkulasyon ng ekonomiya ng Russia ay ang katotohanang ang budget ng Russia ay ginawa base sa palagay na mananatili ang presyo ng langis sa paligid ng 70 dolyar kada bariles. Sa kasamaang palad para kay Putin, hindi natutupad ang palagay na iyon. Nagkaroon na tayo ng ilang buwan ngayong taon kung saan bumaba ang presyo ng langis hanggang 60 kada bariles. At sa ngayon, ang langis ay nagkakahalaga ng 66 kada bariles na nagdudulot na ng malaking butas sa budget ng Russia at hindi pa kasama dyan ang mga pag-atake ng Ukraine na umaabot sa loob ng Russia at nagpapahinto sa operasyon ng mga refinery. Ibig sabihin, hindi mapoproseso ng Russia ang krudong langis na kanilang kinukuha. Kaya hindi nila ito maipapadala sa ibang bansa. Kaya mas kaunti ang kanilang kinikita. Ngayon, hindi lang mga oil refinery ang tinatarget ng Ukraine. Tinatarget din nila ang mga pabrika at logistic hub na sumusuporta sa makinarya ng digmaan ng Russia.
kasama ang mga sundalong Ruso sa frontline. Kinumpirma ng Security Service ng Ukraine ang pag-atake sa isang terminal na nag-iimbak ng Shahed drone sa Russian Tatarstan, isang logistic hub sa Kuzlul na nag-iimbak din ng mga dayuhang pyesa para sa mga drone, ay tinamaan ngayong umaga ng Service Special Operations Center A. Ang distansya mula Ukraine papunta sa target ay humigit kumulang 1,300 kilometro o halos 900 milya. Heto ang video ng pag-atake. Putang ina! Sa atin to. Alam nyo ba kung ano pa ang interesting tungkol sa pasilidad na ito? Pinangalanan itong Deng Xiaoping Logistics Terminal. Iyon ay dahil ang pasilidad ay isang pinagsamang operasyon ng mga producer mula Russia at mga supplier mula China. Mukhang malayo ang China sa kagustuhang magkaroon ng mapayapang solusyon sa digmaang ito. Patuloy ang China sa pagbibigay ng mga drone sa Russia, habang sinasabi nila sa publiko na hindi ito totoo. Uy, hindi namin sinusuportahan ang Russia sa kahit anong paraan. Dagdag pa dyan. Hindi ko alam kung napansin nyo ito. Pero nung tumigil ang mga kumpanyang Indian sa pagbili ng langis mula Russia, hulaan nyo kung sino ang pumasok at nagsimulang bumili niyan sa mas malaking diskwento. Mga mamimiling Chino na ngayon. Siyempre, hindi kayang kunin ng China ang lahat ng supply na binibili ng India noon. Kaya siguradong malaking dagok ito sa makina ng digmaan ng Russia. Pero ginagawa pa rin ng China ang lahat para magpatuloy ang digmaan na ito. At simple lang ang dahilan dito. Walang insentibo ang China para tapusin ang digmaan na ito. At sa katunayan, malaki ang benepisyo ng China mula sa digmaan. Kaya gusto nilang tumagal ito hanggat maaari. Bumibili ang China ng murang langis. Lumalakas ang China habang humihina ang Russia, na siyang gusto ng China. At ang Estados Unidos at ang kanluran ay nadidistract dahil sa digmaan na ito, na mas gusto pa ng China. Kaya sa huli, kahit milyon-milyong tao ang namamatay sa Ukraine, milyon-milyong inosenteng sibilyan ang namamatay. Hindi ito problema para sa China, kundi isang sitwasyon na maaari nilang mapakinabangan. Kaya ayaw ng China na matalo ang Russia, pero ayaw din nitong manalo ang Russia. Gusto lang ng China na magtagal pa ng magtagal ang digmaan na ito. Pero sa kasamaang palad para sa China, mukhang patuloy na itinataboy ng sandatahang lakas ng Ukraine ang mga mananakop na Ruso. Narito ang ulat tungkol sa sinasabi ko. Talagang nakakakuha ng teritoryo ang mga puwersa ng Ukraine sa rehiyon ng Sumy. Pinalaya ng sandatahang lakas ng Ukraine ang rehiyong ito sa Sumy.
Nagsagawa ng matagumpay na operasyon ang mga puwersa ng depensa ng Ukraine upang palayain at tuluyang linisin ang isang baryo sa rehiyon ng Sumy mula sa mga tropang Ruso. Mga unit ng ika-33 hiwalay na Assault Regiment at ika-24 na hiwalay na Assault Battalion ang lumahok sa pagsalakay. Ayon sa militar, 18 na mananakop na Ruso ang napatay. Kung matatandaan ninyo, ito ay bukod pa sa dalawang baryo na pinalaya ng Ukraine noong nakaraang linggo. At pagkatapos ay pinalaya pa nila ang isa pang baryo isang linggo bago iyon. Kaya sa rehiyon ng Sumy, tuloy-tuloy ang pag-usad ng mga puwersa ng Ukraine ng buong lakas. Sa katunayan, ito ay isang malaking kahihiyan para kay Putin. Kaya tinanggal niya sa pwesto ang taong namamahala sa rehiyong ito para sa militar ng Russia. Tinanggal ng Kremlin si General Lapin na namumuno sa Operational Tactical Grouping Severe. Pinalitan siya ni Colonel General Yevgeny Nikfro. Malamang na may kaugnayan ito sa halos ganap na pagkawasak ng halos tatlong batalyon ng Russia sa Sumy Oblast at ang pagpapalaya ng ilang mga pamayanan ng ika-225 na Assault Regiment ng Ukraine. Dapat asahan ang pagtaas ng opensibang presyo ng Russia sa hilagang bahagi ng Sumy Oblast. Nangyari ito kagabi at ang balita tungkol sa mga bagong ani ng Ukraine na tinalakay natin ay nangyari matapos mapalitan ang taong ito. Kaya maaaring hindi pa dumarating ang kapalit o baka pareho lang din ang bago sa dati. Anuman ang mangyari, magandang balita ito para sa Ukraine at sa buong mundo. Talakay na natin ang peace summit. Malapit nang maganap ito sa pagitan nina Vladimir Putin at Pangulong Trump. Ngayon, mas marami na tayong impormasyon tungkol sa napag-usapan nina Putin at Witkoff na nagdala sa summit na ito. At ito na naman ang lumang kwento. At mukhang nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng sinasabi ni Putin at ng pagkaintindi ng United States. Hindi ito ang unang beses na nangyari ito. Kung naaalala ninyo, ilang buwan lang ang nakalipas nang magkaroon ng tigil putukan sa energy infrastructure. Inanunsyo ng White House na pumayag ang Russia sa tigil putukan sa enerhiya at infrastruktura. Titigil ang Russia sa pag-atake sa mga pasilidad ng enerhiya at infrastruktura ng Ukraine, kabilang ang mga apartment building, mall, at iba pa. Pero naglabas ang Kremlin ng medyo ibang pahayag. Ayon sa Kremlin, sumang-ayon lang sila na itigil ang pag-atake sa mga pasilidad ng enerhiya. Ngunit walang sinabing bababa na sila sa pwesto. Pero sa huli, hindi rin tinupad ni Putin yon. At nagsimula siyang umatake sa mga planta ng kuryente ng Ukraine ilang oras lang matapos ang tawag at paglabas ng pahayag na yon. Mukhang nagkaroon din ng kaparehong uri ng hindi pagkakaintindihan ngayong pagkakataon.
Ayon sa isang Ukrainian na outlet, maling naintindihan ni Witkoff ang alok ni Putin na mapayapang pag-atras mula sa Ukraine kapalit ng pagsuko ng Donetsk. Sa halip, kailangang umatras ng Ukraine mula sa bawat rehiyong sinasakop ng Russia. Hindi lumihis si Putin mula sa kanyang pinakamataas na kahilingan na ganap na kontrolin ang limang rehiyon ng Ukraine: Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Kherson at Crimea. Nagpanukala lamang si Putin ng mga pansamantalang tigil putukan sa ilang sektor, tulad ng kapwa pagtalikod sa pag-atake sa mga planta ng enerhiya o malalaking lungsod sa likod ng mga linya ng labanan. Iminungkahi ng United States na alisin ang karamihan sa mga parusa laban sa Russia at magtapos ng mga bagong kasunduang pang-ekonomiya, kapalit ng ganap na tigil putukan. Sinabi ni Putin na hindi niya kailanman nais na itigil ang mga pangunahing opensiba ng Russia sa kahabaan ng front, na nagpapahiwatig na tinanggihan niya ang panukala ni Witkoff. Nakita ni Witkoff ang hinihingi ng Russia para sa mapayapang pag-atras ng mga Ukrainians mula sa Kherson at Zaporizhia bilang isang alok ng mapayapang pag-atras ng mga Russians mula sa rehiyong ito sa kanyang pag-uusap kay Putin. Isang opisyal ng gobyerno ng Ukraine ang nagsabi na si Bill Witkoff ay hindi alam ang kanyang sinasabi. Sinang-ayunan din ito ng mga kinatawan ng gobyerno ng Alemanya. Sa isang tawag sa telepono noong Agosto 7, sa pagitan ng mga opisyal mula sa gobyerno ng United States, kabilang si Espesyal na Sugo Witkoff, kalihim ng Estado Rubio, at pangalawang Pangulo J.D. Vance at mga kasosyong Europeo, ang panig ng Amerika ay nakita bilang magulo at hindi nagkakaisa. Ito ay pangunahing dahil kay Witkoff na ang mga pahayag tungkol sa kanyang pag-uusap kay Putin noong Miyerkules sa Kremlin ay itinuturing na nakakalito. Nalilito at may kakayahan siya sa paningin ng mga Europeo nang magsalita siya tungkol sa mga issue sa teritoryo sa Ukraine. Nagkaroon ng di pagkakaunawaan sina Witkoff at Rubio sa kung paano magpapatuloy. Iginiit ni Rubio na dapat kasali ang mga Europeo sa mga susunod na proseso. Ngunit sina Vance at Witkoff ay gusto lang ipaalam sa Europa ang kinalabasan ng mga susunod na hakbang ni Trump. Sige, ipapaliwanag ko ito ng mas simple para maintindihan ninyo ang ibig sabihin. Kita mo, sa simula nalaman natin na pumayag ang Russia na ibalik ang ilang teritoryo sa Ukraine kapalit ng pagsuko ng Ukraine sa Donetsk at Luhansk sa Russia. Kaya naman nagkaroon ng pagpupulong sa pagitan nina Putin at Trump at ito ay inanunsyo. At ito ay medyo ikinagulat ng lahat ng kasali dahil hanggang ngayon, palaging sinasabi ng Russia na gusto nila ang apat na oblast. Siyempre kasama na ang Crimea na kontrolado na nila ng buo. Kaya ang katotohanang umatras si Putin sa kanyang mga hinihingi at sinabi na dalawa lang na oblast ang gusto niya.
At kapalit nito, ay handa siyang isuko ang ilang teritoryo na kontrolado ng Russia, ay tila isang malaking progreso para sa akin. Lumabas ang katotohanan. Ayon sa Kremlin, hindi sila sumang-ayon na isuko ang anumang teritoryo. Ang sinabi talaga ng Kremlin na napagkasunduan nila ay kung isusuko ng Ukraine ang apat na rehiyon, titigil na sila sa pag-atake sa mga Ukrainians. Iyan ang hinihingi ng Kremlin simula pa noon. At nakakagulat lang na pumayag si Pangulong Trump na makipagkita kay Putin kahit hindi man lang nagbigay ng kahit anong concession si Putin o kahit pahiwatig na handa siyang makipagkompromiso. Ngayon, sinusubukan ng lahat na isisi ito kay Steve Witkoff. Hindi ako tagahanga ni Steve Witkoff, pero naniniwala ako na si Putin ang nagsisinungaling dito. Dati na nilang ginawa ito kung saan iba ang sinasabi sa pribadong pagpupulong at iba naman sa publiko. At iyon mismo ang nangyari dito. Dahil alam natin na ngayon, may tagasalin si Steve Witkoff mula sa Embahada ng United States. Kaya't nagduda ako sa anumang hindi pagkakaunawaan sa pagsasalin. Sigurado ako na pribadong sinabi ni Putin kay Witkoff na handa siyang isuko ang ilang teritoryo para lang makuha ang pagpupulong. Ngunit nang inanunsyo na ito, umatras ang Kremlin dahil alam nila kung paano laruin ang opinyon ng publiko gamit ang maling impormasyon at psikolohikal na laro. At iyan mismo ang ginagawa ng Russia. Ito ang bagay na pinakamagaling ang Russia sa buong mundo. At nakikita natin itong nangyayari sa totoong buhay. Hintayin na lang natin ang kalalabasan ng 6 na araw na pagpupulong. At sana, kung makakuha ng press pass, ang Business Basics ay nasa Alaska para i-cover ito. Nandun ako.